Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
Sa kanyang ikapitumput pitong taong pagbabahagi ng mabuting balita sa mundo para kay Kristo hanggang marinig ng lahat. Sumasahimpapawid
Sa Mindanao, ten sixty-two D X K I, Your Friendly Voice, Koronadal City. eleven sixteen D X A S, Your Community Radio, Zamboanga City. eleven ninety-seven D X F E, The Good News Radio, Davao City. one oh three point three D X J L, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. one oh six point nine D X G R, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, twelve thirty-three D Y V S, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up nine eighty-seven D Y F R, Life Changing, Cebu City. ninety-seven point five D Y F E, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, eleven forty-three D Z M R, Missions Radio, Santiago City. Care one oh four point three The Way F M, Legazpi City. one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Roma sais talatang dose ay ito po ang nakasulat. Huwag ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong mga katawang may kamatayan upang hindi na kayo maalipin ng masasamang hilig nito. Ako po si Gina Afracio at naririto po ang aking kasaysayang patotoo.
Oh, sure ka na na hindi kita sasama na mag-explain sa mama mo.
Oo, Rowena. Salamat sa paghatid mo. Pati ikaw, naabala ko pa.
Ay, ano ka ba? Basta kailangan mo ng kotse ko, ihahatid kita kahit saan pa. Pero ito lang talagang maipapayo ko sa'yo, Gina, ha? Dahil kaibigan kita. Huwag na huwag ka nang babalik pa kay Ruel. Baka sa susunod na pag-aaway ninyo mag-asawa, sa morgue na kita maihahatid!
<laughs> Napakasama na asawa ko! Bakit nakuha pa niya ako saktan? Dahil lang ba sa babae niya? <laughs> Ano pa ba ang dapat kong gawin? Ang buong pagkatao ko ay minahal siya. Ibinigay ko sa kanya ang lahat-lahat na meron ako. Ang aking kaluluwa at ang puso ko.
Ay, nako, pati ang katangahan mo. Ibinigay mo na rin sa kanya. Tingnan mo nga yung itsura mo. Ginawa ka na niyang punching bag. Naku talaga, Gina. Huwag lang puro salita na iiwan mo yung asawa mo, ha? Totohanin mo na!
Ha? Anong nangyari? Bakit puro galos ka? Bakit puro sugat ka? Bakit may dugo ang damit mong suot? Si Ruel ba ang may gawa nito sa'yo? Ha?
<laughs> Opo, Papa. Nagtatanong lang ako. Bakit siya ginabi ng uwi? Nanampal na agad.
Sabihin mo lang, anak. Sabihin mo lang. Tatawagin ko si Kuya. Ipapadampot ko ang asawa mo!
Huwag na, Papa. Kapag ipinakulong ko yun, ipapagbubog ni Uncle sa mga preso, baka mabasag lang ang mukha ng gwapo kong asawa. Hayaan na lang natin siya.
Ay, nako, anak. Bakit ba nung umulan ng katangahan dito sa lupa, eh, isang drum ang nasalok mo? Eh kung ayaw mo, ipakulong ang asawa mo. Tigilan mo na ang kaiyak, ha? Tigilan mo na! At tigilan mo rin ang katatanong sa sarili mo kung ano ang pagkukulang mo at kung bakit madalas kang saktan ng asawa mo, pogi. Pogi nga naturingan. Ugaling halimaw naman sa'yo.
<laughs> Papa, ano ang gagawin ko? Mahal na mahal ko ang asawa ko.
Iyang pagmamahal mong yan, ha, sa asawa mo, yan ang ikamamatay mo!
Papa Fernan, si Gina, kakausapin ko.
Para ano pa, ha? Para bugbugin mo ulit? Aba, Ruel, hindi punching bag anak ko.
Eh makulit kasi ang anak ninyo. Nakakapika. Hindi ako tatantanan ng kadadakdak niya.
Kaya mo sinasaktan? Hmm? Ruel, nakikiusap ako sa'yo ngayon, ha? Pwede ba umalis ka na? Huwag mo nang hintayin pa na umakyat ang mga bulati ko sa aking utak at magdilim ang aking paningin. Baka mabaril pa kita eh. Alis na! Alis!
Ha? Si Uncle! Makapasok na nga sa bahay. Teka, ang susi ko, nasan ba?
Hmm, halika rito! Ungas ka! Ginawa mong punching bag ang pamangkin ko. At sinagot-sagot mo pa ang ate Juanita ko. Tayo ngayon ang magtutuos. Hmm.
Ah! Ah! Aray ko! Police brutality yan, Uncle! Ah! Ah!
Ungas! Hindi ako naka-uniforme. Nakasibilyan ako. Away magtsuhin ito. Kaya tumatag ka.
Ah! Ah!
Paging Doktora Carlene Santos, O R please. Paging Doktora Carlene Santos, O R please.
Ah!
Oh, ano na?
Binalian ako ng mga buto ng uncle mo!
Sasagot ka pa kasi kay Uncle, kaya iyan ang napala mo.
Ah! Ah! Dahil sa'yo! Ah! Nagsumbong ka kasi!
Ako pa ang sinisisi mo?
Ah!
Nakatape nga ang bibig ko eh. Paano ako magsusumbong? Pangit mo pala pag puro bukol at sarado ang isang mata. <laughs> Hindi ka na pala heartthrob, Ruel.
Nurse! Ah! Paalisin na ninyo ang babaeng ito!
Hoy! Umayos ka! Baka dagdagan ko pa ang pilay mo. Buti nga dinalaw pa kita eh. Swerte mo, buhay ka pa. Akala ko nasa morgue ka na.
Ah! <laughs> Nurse! Nurse! Ah! Please lang! Palayasin ninyo ang babaeng to!
Mabuti naman anak at natapos na ang kabaliwan mo sa asawa mo.
Ay, natapos nga ang kabaliwan ko kay Ruel, pero Papa, mahal na mahal ko siya. Paano na ako? Hindi ko alam kung paano mabubuhay nang wala siya.
Eh kung gusto mo, mauna ka nang mamatay anak para wala ka ng problema.
Si Papa naman, ayoko nga. Lalo itong mambababae kapag nabiyudo si Ruel. Tapos lahat ng benefits at pensyon makukuha lang ng kanyang ikalawang asawa. Ano siya? Siniswerte?
Hi! Gina Afracio?
Connie!
Long time no see! Mabuti at nagkita tayo dito sa mall.
Oo nga, kamusta ka na? Last nating nagkita, matamlay ka. Problematic ngayon, blooming na blooming ka na. Ano, hiwalay na ba kayo ni Sunny?
Good news! Nagkabalikan kami. <laughs> Dahil sa Panginoong Hesus.
Ha? Dahil sa Panginoong Jesus?
Oo, dahil sa Panginoong Hesus. May pupuntahan ka bang iba or may hinihintay?
Wala. Nagpapalipas lang ako ng boryong. Tatambay lang muna ako doon sa coffee shop.
Eh tara, magkape muna tayo. Akong taya. And then, aanyayahan kitang magsimba.
Saan?
Ang church namin, nasa taas ng mall na to. I'm a born-again Christian, Gina. Sa totoo lang, sa narinig ko mula sa mga pinagdaanan mo, Gina, pagod na pagod ka na. Masyado kang ginamit at inabuso ng mga taong sinamahan mo.
Oo nga, Connie. Pagod na pagod na akong i-please ang ibang tao, lalo na si Ruel.
Kaya nga, nakalimutan mong mahalin din ang sarili mo. Napansin mo ba ang buhay ng tao kapag may bagyo? Kadalasan ang bagyo o unos ay hindi tatagal sa isang linggo. Mapapanood mo sa balita sa T V or maririnig sa radyo na maraming nasisirang bahay o nawawalan ng kabuhayan o mas malala pa, nawawalan ng mahal sa buhay. Pero ang tao, pagkatapos ng bagyo, unti-unting binubuo ang nasirang bakod, pader, bubong, at iba pang parte ng bahay. Unti-unti makikita mo na bumabangon at pilit inaayos ng tao ang nasirang bahay at lalo na ang kanilang buhay pagkatapos ng bagyo. Dumaan na ang bagyo sa buhay mo, Gina. Inalis na ng Diyos ang mga taong hindi mo na makakasama sa bagong yugto ng buhay mo. Buuin mong muli ang iyong sarili, kasama ang Panginoong Hesus sa iyong pagbubuo.
Dahil sa pag-uusap namin ni Connie, sa kanyang pag-counsel sa akin, natutunan ko na may Diyos palang nagmamahal sa akin. Handang sumama kung ako ay nag-iisa. Handang magmahal kung kailangan ko ng pagmamahal. Naging kabahagi na ako ng simbahang aking dinadaluhan. Naging isang lingkod ng Diyos. Sa muli naming pagkikita ni Ruel, nasa banig na siya ng karamdaman. At bago siya binawian ng buhay, ay tumanggap siya sa Panginoong Hesus. Purihin ang Diyos. Maging tunay ang inyong pagmamahalan, kasuklaman ninyo ang masama at pakaibigin ang mabuti. Roma dose nuwebe.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Gina Afracio ng Pasay City. Binigyang buhay ni na
Rudette Bilbar Apolonio,
A G Gabrilio,
Janelle Briones,
Bobot Sale,
Nancy Lasarte.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaling makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V. Agapay ng Sambayanan.